Madaliin ang investigasyon at gawin ang lahat ng makakaya para mahuli ang mga salarin at makamit ng biktima ang hustisya. Ito ang panawagan ng Mindanao State University o M S U General Santos City sa mga otoridad. Kaugnay ito sa brutal na pagpatay sa kanilang estudyante. Sinabi pa ng M S U Gensan sa isang pahayag na sana hindi na maulit pa sa iba ang nasabing insidente. Mahigpit ding nakikipag-ugnayan ang unibersidad sa security at law enforcement agencies at nanatili silang committed sa pagsulong ng ligtas na paligid sa kanilang mga estudyante. Habang nagluluksa, patuloy din ang panawagan ng M S U Gensan ng hustisya, pananagutan at tiniyak na pinapangalagaan pa rin nila ang dignidad ng kanilang mga estudyante. Matatandaan na patay na nang maabutan ng kanyang mga magulang kamakalawa ng umaga sa kanilang bahay sa Barangay Apopong ang twenty-one anyos na si Miyuki Kim na graduating na sana sa kursong B S Fisheries sa M S U Gensan. Ayon kay Gensan City Police Director Colonel Nicomedes Olivar Junior, ang biktima ay nagtamo ng multiple stab wounds. Robbery ang motibo na sinusundan ng investigasyon ng P N P sa krimen. Kimberly Bandoy, N D B C, Bida Balita.